Napakagandang balita nito at uh, sa aking palagay, ipapaliwanag ko po bakit mas magandang huwag tumakbo si P R R D bilang senador. Oh. Sana huwag tumakbong senador si P R R D. Bakit? Eto na. Ha? Mas maganda tumakbo si P R R D bilang congressman. Nang sa ganon, magtunugan ang mga lato-lato. <laughs> Ulitin ko, ano ba yung lato-lato? Ay, alam niyo na yung maingay na parang itlog, di ba? O, napaliwanag na natin yan. O, maraming itlog ang mga mangangatog na naman dito. Ha? Isa-isahin po natin kasi po meron po tayong nabalitaan na di umano ay mas iniisip ni P R R D, bakit nga ba hindi siya tumakbo bilang congressman? At alam mo, aminin ko sa inyo, ayoko magmagaling ha. Aminin ko sa inyo, hindi ko hindi ko naisip ito hanggang sa nabalitaan natin. O wag niyo na pong sabi, wag niyo na pong tanungin kung sino yung source. Basta mas maganda pala ito. Ngayon ko lang naisip, nung narinig ko yun, ba sabi ko, aba, master tactician talaga ito. Matanda na, malupit pa talaga. Oo nga naman. Bakit? Ha? Mas magandang is, uh, congressman ang takbuhin niya. Una, ang congressman, pag tumakbo ka dyan, yan ay local election. At pag tumakbo yan si P R R D sa local election sa Davao, kahit pikit yan, kahit hindi kumampanya, kahit matulog araw-araw, landslide yan. Sira ulo ka na nga kung sa Davao lalaban ka kay P R R D sa eleksyon. Wala kang panalo. Para ka nagtampo sa bigas. Kaya kahit pakuya-kuya-kuy si P R R D, araw-araw nagra-ride kami. Ride tayo P R R D, see you in Davao. Kahit araw-araw tayo mag-ride, sigurado panalo kang congressman. Isa yun sa advantage. Diba? Hindi natin sinasabi na pagdating sa Senado, hindi siya mananalo. Pero may effort. Sa congressman, tumulog ka lang. Wala kang gagawin. Sa Davao pa, Duterte. <laughs> O, eto pa, eto pa maganda ha. Isipin niyong mabuti.
Kung ano ikakaganda ng pagtakbo niyang congressman. At kung siya ay manalo, maraming congressman magmumukhang tanga. Ay, oo. Ha? Magmumukhang tanga. Bakit? Abogado ito eh. Hindi ito dunong-dunungan. So maraming magiging uh, tanga <laughs> dyan sa Congress. Bakit? Kasi may, may, may iba dyan, na tala, especially yung mga baguhan, na hindi pa alam. Parang hindi nga nila naiintindihan yung in aid of legislation eh. Na yung, yung paghihiring, yung pag, uh, halimbawa na lang yung ginawa kay Ka Eric. Parang hindi nila naiintindihan na hindi sila ang dapat magpataw ng parusa kay Ka Eric kung may mali man si Ka Eric. Yung paghihiring na ginawa nila ay yun ay in aid of legislation lang para makagawa ng batas. Eh parang doon hindi pa nila naiintindihan. Eh si, alam nyo, to si P R R D, street smart, matalino to, abogado ito. At hindi yung aboga, abo-abogaduhan, ha? May abogado dyan sa, sa da, abogado sa Davao, ginawang tanga ni, sino to? Yung, ni Karen Davila. <laughs> Ah, di ba? Abogado yun. Taga Davao din ah. Oh, nagmukhang tanga. <laughs> Si Speaker, ay ito si Speaker, ha? Si P R R D, hindi kayang gawing tanga ni Karen Davila. <laughs> Pag sila nagkasagutan, patay kay P R R D yun. Oh, hindi grave threat yun ha. Hindi ibig sabihin papatay ni P R R D. Ang ibig sabihin nun, patay sa balitaktakan. Oh. Punta tayo. Isa pa sa advantage. Pag tumakbong congressman, at sigura, sigurado mananalo tong congressman kung sina, si congressman ang tatakbuhan ni P R R D. Pangalawa, pag naging congressman si P R R D, malaki or posible, pwede niyang i-challenge ang speakership. Oh. Pwede yun, pwede. At pag naging speaker si P R R D, hawak niya budget. Hawak niya lahat. Magkakabukingan ngayon. Saan napunta yung dating pera? Saan? Totoo ba yung travel expenses na sinabi ni Ka Eric? Bulatlat ang libro nito.
Lagot sila dyan. Kay manalo, ay sigurado mananalo, pero maging speaker man, iboto mang speaker si P R R D o hindi, ang pagkakaupo niya dyan, bulilyaso yung trabaho ninyo. Bakit? Makikita niya. Oy, totoo yung travel expenses, totoo yung ganito, saan dinala yung bilyon, saan napunta ito, kaninong proyekto ito, ba't ang laki ng proyekto, napunta yung gan-, ganito, yung ganitong, ah, congressman yung proyekto, pasilip niya, may nangyari ba dun sa proyekto? Para tayo may investigador sa loob mismo ng Kongreso. Yari sila dyan, kaya sigurado ko panic mode sila dyan. Magtutunugan ng lato-lato. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, kanta na. Oh, that na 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 na. Yan ang kanta natin kila speaker. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Huy. <laughs> Oh, ah, di ba? <laughs> Lato. Eh, alam niya yan. Pwede niyang bulatlatin yan. Oh. Sabi nga, ha? Oh, taas ang kamay dito na nagkaroon ng jowa na parang investigador. Ha, ganyan ang mangyayari kay P R R D. Parang nakapasok yung jowa mo sa loob. Bubulatlatin lahat. Para kayong may N B I sa loob. Para kayong may F B I sa loob. Oh. Audit? Ay, sisilipin niya. Oy, totoo yan. Huwag kang plastic. Ayaw mo magpa-audit, saan napunta yan? Oh. Eh di, proyekto yan, tulay. Anong tulay? Pinapuntahan ko yung tulay doon, nakatiwangwang. Bilyon-bilyon ang hiningi mo. Tiwangwang yung tulay, parang dito sa amin. Ah. <laughs> Ah, di yari kayo. Oh. Sira ang negosyo. Eh sa ibang politiko, wala tayong pinagbibintangan, ha? Oh. Pero marami sa politiko, ito prinsipyo sa buhay. Kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang ang budget. Diyan talaga nanginginig ang politiko. Pagdating sa budget, iiwan ang asawa, syota, kabit, et cetera. Pero ang budget, hindi. Lilipat kami ng partido sa ngalan ng budget. Naku, maraming mag-iinit kay P R R D kasi pag tinamaan at sinilip, yung budget nila tatamaan.